Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Welcome po sa ating talakayan ngayon. Samahan niyo po ako sa ating pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Tapos na po yung ating lesson tungkol po sa pagsasaayos ng ating buhay. Magkakaroon po tayo ng mga bagong aralin na ating uh, pag-aaralan at sana'y patuloy niyo akong subaybayan at pakinggan sa ating mga pagtalakay upang marami pa po tayong maibahagi tungkol po sa mga pag-aaral na to. So, ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, anong dapat gawin kapag nakagawa ng kasalanan sa Panginoon? Now, mayroon pong limang paraan. Una, humingi ng kapatawaran sa ating Panginoon at huwag nang ulitin pa. Sabi sa unang Juan one nine, "Subalit, kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid." Na kung hihingi ka ng kapatawaran pagkatapos uulitin mo naman ang kasalanan mo, hindi ka niya patatawarin. Ang tunay na humihingi ng kapatawaran sa Diyos, ibig sabihin guilty siya. Di makatulog, konsensyado, kaya pagsisisihan niya ito. Kaya totoo sa puso ang paghingi ng kapatawaran. Pangalawa, kung anong dapat gawin kapag nakagawa ng kasalanan sa Panginoon, putulin agad ang kasalanang nagpapahamak sa iyo. Sinasabi sa unang Juan tres nuwebe, "Ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat nananatili sa kanya ang buhay na galing sa Diyos. At dahil ang Diyos ang Ama niya, hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala." Maliwanag po mga kapatid na ang mga anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa pagkakasala. Ibig sabihin, pinuputol na. Kung sakaling may nagawa ka sa Diyos na maliwanag na kasalanan sa harap ng Diyos, huwag nang maging defensive. Aminin, magpakumbaba sa Diyos at huwag mong ipagpatuloy. Baka mag-ugat, sasama ka pa lalo. Sinasabi ng Biblia sa Santiago uno, katorse at kinse, "Natutokso ang tao kapag siya'y naakit at nagpapatangay sa kanyang sariling nasa. Kapag ang nasa ay tumubo at nag-ugat sa kanyang puso, magbubunga ito ng pagkakasala. Kapag ang kasalanan ay lumala, ito'y hahantong sa kamatayan." Kaya mga kapatid, ang kasalanan kapag nag-ugat ay hahantong po ito sa pagkakasala at sa kamatayan. So, pangatlo po, kung anong dapat gawin kapag nakagawa ng kasalanan sa Panginoon, iwasan na at huwag magpatukso. Kung alam mong masama at nakisabay ka, nakisaya ka, nakisama ka sa kanila, nakiayon ka, nakiinuman ka, nakisugal ka, nakikain ka sa mga handog sa Diyos-Diyosan, iwasan mo na ito mga kapatid.
Huwag itaya ang buhay sa pakisama kung ang kapalit naman ay ang kaluluwa mo sa impyerno. Sinasabi sa Kawikaan four fourteen at fifteen, ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran, at ang buhay ng masama huwag mo ngang tutularan. Kasama ay iwasan mo, ni huwag lalapitan, bagkus nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. So may mga dapat iwasan. Pang-apat, kung anong dapat gawin kapag nakagawa ng kasalanan sa Panginoon. Kailangan mo ng payo ng mga spiritual leaders mo upang magabayan ka ng tama. Kung sa masama ka o sa mga unbelievers ka humihingi ng payo, tiyak papayuhan ka nila sa maling gabay na mas mapapalayo ka lang lalo sa Diyos. Ang pastors at mga leaders ay malaking tulong na maghahatid ng tamang payo para mas mapalapit ka sa ating Panginoon. Sa Awit one one, mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. So mga kapatid, pag ang sinusunod natin ay yung mga payo ng masama, mapapariwara tayo, maliligaw tayo. Kaya kailangan yung mga spiritual leaders para tayo po ay mapabuti. So panglima, kung ano ang dapat gawin kapag nakagawa ng kasalanan sa Panginoon. Ipanalangin sa Diyos na bigyan ka ng spiritual understanding para makapamuhay ka na kalugod-lugod sa Diyos. Kailangan po yung spiritual understanding. Pagkulang ka kasi sa pagkaunawa sa katotohanan ng Diyos, gagawa ka ng gagawa ng labag at hindi kaya-aya sa Diyos. Kaya dapat may spiritual understanding ka. Maliwanag po ang sabi sa Kolosas one, uh, nine hanggang ten. Kaya't mula nang marinig namin ito, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na sana'y ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pangunawang kaloob ng Espiritu. Sa gayon, makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Kaya napakahalaga ng spiritual understanding. Kasi kung mayroong kang spiritual na pagkaunawa, ang sabi sa verse ten, sa gayon makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Mga kapatid, para sa iiwanan kong konklusyon, huwag mamuhay at paglaruan ang kasalanan. Dahil hindi nalulugod ang Diyos sa kasalanan.
Kung nakagawa ka ng pagkakasala sa Diyos, humingi ka ng kapatawaran at mamuhay ka ng tama sa harap ng Diyos. Mapagpatawad ang Diyos, kaya ano pang hinihintay mo? Humingi ka na ng kapatawaran sa Diyos at huwag ka nang mamuhay sa pagkakasala. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating munting aralin. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagsubaybay. Sa muli tayo magkita-kita naman sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.